Panibagong linggo na naman, ano kaya magiging lagay ng panahon? Alamin natin mula sa ating resident meteorologist, si Ginoong Nathaniel Cruz. Mang Tani.
Mel, patuloy pa rin ang amihan season sa Luzon habang sa Visayas at Mindanao, tail end ng cold front naman ang umiiral ayon ito sa PAGASA. Sa Luzon po muna tayo. Sa datos ng Weather Central, inaasahang magiging maaliwalas ang panahon dyan sa Hilaga at gitnang Luzon. At mababa naman ang tsansang umulan dito sa Metro Manila sa buong maghapon bukas. Pero sa silangan, patungo dyan sa Katimugan dito sa Luzon, Mel, magiging makulimlim na may mahinang pagulan. Halos ganito rin ang inaasahang maging panahon sa buong Visayas, lalong-lalo na dito sa silangang bahagi. At inulat naman ng PAGASA na magiging makulimlim dyan sa Hilagang Mindanao, kasama na ang mga rehiyon ng Davao at dyan sa Caraga. Dapat niyo ring asahan ang mahina hanggang katamtamang pag-ulan. Sa special weather forecast ng ahensya para po sa mga taga Davao Oriental at Compostela Valley, asahan na ang katamtaman hanggang malakas na pag-ulan dyan simula ngayong araw hanggang bukas ng umaga. Kaya dapat pong maging I am ready sa biglaang pagbaha at pagguho ng lupa. May paalalang muli ang PAGASA dyan po sa mga mangingisda at maglalayag sa mga baybayin ng Hilagang Luzon hanggang dito sa silangang baybayin ng gitna at Katimugang Luzon. Mataas ang alon dyan at posible pong umabot ng kulang-kulang 4 na metro ang taas ng alon dyan base sa wave map ng Weather Central. Kaya iwasan po muna ang mga nabanggit na baybayin. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng GMA News.
Maraming salamat sa iyo, Mang Tani.